Ayan. Ang liwaliwanag na dito. Time check is 5. Umalis kami sa bahay ay 4:55 a.m. Ang liwanag na. Nagising ako maaga. Mga alas 4. Akala ko tanghali na. Yung pala maaga pa, madaling araw pa pala dito. Tirik na araw. Kaya nag-walking-walking kami dito sa SHIMIZI Kouen, sa park. Eh, gising na rin yung mga kasama ko sa bahay. Kaya ayan. Walking-walking para lumakas ang tuhod. Ayan na, natatakbo namin, nalalakad. Ang ganda ng mga puno rito. Morning, guys! Jogging, jogging! Dito kami sa park. Shimizu Koen, Japan. Tignan mo, mga kasasi. Alas 5 pa lang, umalis kami sa bahay, 4:55 a.m. Tirik na araw. Ano na araw dito? Picture mo din yan. Pindot mo yung bilog sa gilid. Wala nang ano, wala nang cherry blossom. Tapos na. Kaya pulang dahon na lang. <laughs> Meron tayo sa pulang dahon. Magpa-picture. Tapos na ang cherry blossom. Mga kasasi. Ang ganda ng view dito sa Shimizu Koen Park. Tara, mga kasasi.
Ayan na. Kami nag-video.
Video natin yung view. Ang ganda ng ano dito. Marami din nagja-jogging. Walking, jogging. Yan, kasi park ito eh. Park. Iikutin mo yan. Ay, pupunta na ang asawa mo sa kotse. Tapos na. Uy, baka kagatin ako niyan ha. Mauna ka na.
Naglalakad pa yan.
Ah, tapos na siya maglakad.
Hindi na. Nag-aalala lang yun.
Ayan. Nak, nak, kunan mo ako dito. Picture mo. Ay, ito, nak. Ganito. Takbo tayo, takbo, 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 takbo. Ang lamig ng hangin. Ang lamig ng hangin. Ito na. Nakakaano na kami. 800 na. Oh, 800 na kami. 800 meters. Ganda ng mga bulaklak. Murasaki. Ang color niya. Kahapon umulan, di kami nakapasyal. Sa mga mall lang kami pumasyal. Ganda mag-jogging dito.
Ah, ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Ganda. Ito pa pala, may tulay pa pala eh.
Ito na.
May tulay. Okay.
Pasyal, pasyal. Stop ko lang para tayo naman. Pag
Ang luwag, luwag dito. Ng joggingan na to. Ang sarap talaga ng ano dito sa Japan. Maginaw. Maginaw-ginaw pa rito. Buti na lang, di pa masyado. Kasi ang summer dito, July, August. Kahapon, lakas ng ulan, hindi kami nakapasyal. Sa malalapit lang kami pumunta sa mga mall, pamilihan. Siyempre, alam mo na, nagtingin-tingin ng sale. <laughs> Ganun talaga. Dapat sa mga sale lang tayo.
Malayo-layo din ang aming nilakad. Okay lang yan. Para tumibay ang ating tuhod. Kailangan exercise paminsan-minsan. Doon din naman sa amin, nagwo-walking ako doon, tsaka nagbabiking ako. May toilet ang kanilang, ano kasi sino naiihi dyan? Umihi na. Camp barbecue. Barbecuehan daw yan dyan.
Picture kita sa lalaki.
Bukas maraming tao dito kasi Linggo.
Ngayon.
At saka mamaya, Sabado at ano. Ay, picture mo nga ako dito.
May kaming dalawa picture mo doon.
Ayan, mamaya, ano, Sabado ngayon mga kasasi. Mamaya marami ng tao dito sa park na to kasi dito ang barbecuehan nila, family bonding. Yan, mga, yan. Mamaya marami tao. Kasi maaga pa ngayon, alas 5 pa lang eh. Yan, dito naman tayo. Kailangan wait. Natin itong mapa nila.
Ayan, punta daw tayo dito. Ayan na. Hindi. Ay, naku, pababa tayo, pababa, pababa, pababa. Wow, ganda. Wow, may boating-boating pa. Oh. Hindi ka mag-boating dyan. Mamaya maraming tao dito. <laughs> Narinig dito. <laughs> Wala. Ayan. Ay, ang daming koi fish. Oh, ang daming koi fish. Oh, ang daming koi fish. Dapat may pagkain para lalapit. Ganda naman dito, parang adventure tong anong to, oh.
And walking is done, mga kasasi. Uwi na kami. Tinanghali na kami. Nakaisang oras na lakad din kami. <laughs> Napahaba sa video-video, picture-picture. Ayan. Pauwi na kami. Andoon na yung mga kasama ko sa ano, sasakyan. Ayan. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel, Sazzy Mom. Bye. Good morning.